Ay!
Hindi pwede, madam. Anong kausap?
Hindi tayo maghiwalay, sir.
Hindi, madam.
Hindi, wait lang!
Sinend ko na yung payment.
Sir! Kuya, tulungan!
Sinend ko na yung payment.
Upo ka muna, sir.
Check ko lang po, madam.
Oo.
Tsaka yung Facebook account niyo po kasi naka-private eh.
Oo.
Kung hindi, kung medyo nakakapag ano lang din.
Hala, sir, tinanggal mo yung tempered ko.
Oh, bawal po tanggalin.
Hindi. 1-3 yun. <laughs>
Sige, okay lang po kasi need ko ma-check yung LCD.
Ah, okay, sure. Ah, ayan ang evidence na 1-4 yan. Rega, nagulat ako sa'yo, ah.
Ah po, madam.
Actually, 31 ano, 31.5. Saka hindi ako tatanggap ng ano, ah.
31.5?
Hindi ako tatanggap ng cash.
Cash? Yun lang, madam. Dapat bang transfer din kami nung isa? Kaso hindi nagsasucess.
Hindi, try mo lang ngayon.
Try ko ngayon, sige.
Ah,
Okay na po ito.
okay.
Reset ko lang po ulit.
Oo, I told you, wala siyang issue. Masakit sa akin na ibenta, kailangan lang.
Kailangan nila talaga, madam. Baka rin sa ganito, 30, madam.
30?
230 lang din kuha namin na ito eh.
Kasi usapan sa page, 31.5 eh.
Okay na po ito, madam.
Okay na.
Okay. Kunin ko na lang po yung Gcash na, madam. Number niyo po.
Ah, wait lang.
09 16 647 8165.
Ah, 0916 647 8165. Or hindi.
Okay. Saan ko na po, ma'am?
Pa-check out.
Tama.
Ayan.
Tama po yung pangalan.
Ah. Wait lang ah.
Okay na po.
Ah. Teka lang. Wait lang. Wait lang. <laughs> Hindi ako
Sige po, sige po.
Wait lang, sir. Kinabahan ako bigla ah.
Bakit po?
Wait lang. Ayaw sumagot.
Tanggalin ko lang po yung SIM ko, madam.
Ako na magtatanggal ako na. Wait lang.
Bakit po, madam?
Wait lang, saglit lang, kuya.
Bakit po ganun?
Wait lang. Kinakabahan ako, wait lang. Kasi yung ano ko, ayaw sumagot eh, kausap ko.
Anong kausap niyo, madam?
Ay!
Hindi pwede, madam. Anong kausap niyo, madam?
Sir, wait lang, sir!
Madam, anong kausap? Oy! Kayo tatakbo.
Sir, wait lang, hindi tayo maghiwalay.
Hindi, madam. Tinanong kita anong Gcash niyo.
Hindi tayo maghiwalay, sir.
Hindi, madam. Tinanong kita.
Sir!
Ate, kuya.
Sir!
Maayos ang kausap. Naka-video ako.
Iwag ako yung scam yung phone.
Naka-video ako.
Ay, wait lang, wait lang.
Ate, wait lang ate ha.
Kuya, tulungan niyo ako!
Babasa.
Kuya! Kuya, bakit?
Ano po yan ate?
Wait ka lang, may pera.
Madaya kayo ate.
Te, wait lang!
Sinend ko na yung payment.
Sir! Kuya, tulungan!
Sinend ko na yung payment.
Huwag niyo po bigay yung phone ko, please! Huwag niyo bigay!
Ay, sinend ko na yung payment niyo.
Huwag niyo bigay! Huwag niyo bigay!
Babasagin ko to.
Okay. Sir, pag sa phone.
Ay, nagbayad na ako, sasabihin niya. Sinungaling ka ha.
Sir!
Lakad tayo.
Eto na nga, sir.
Hindi, ayaw ko sumakay, sir. Hindi niyo ako pwede pilitin, sir. Nasasakay ako dyan, sir.
May ano po tayo, may ayusin po tayo. May complaint eh.
Hindi, maglalakad. Pwede po kami maglakad. Maglakad po kami.
Hindi, na nga namin, sir, malapit nga lang.
Hindi, maglalakad na lang. Sama. Tara, tara. Lakad na lang tayo, sir.
Okay lang naman, sir. Okay lang ba, sir? Kahit motor na lang.
Sige, lakad na lang tayo, sir. Lakad na lang, sir. Hindi, sir. Hindi niyo ako mapipilit na sasakay ako dyan, sir. Hindi ako sasakay dyan. Hindi, pasensya na kayo, sir. Nag-ano lang talaga ako, sir. Safety ko lang, sir.